So yun guys, baba muna kami. Maglalakad-lakad lang kami dito sa Azure. Hindi pa kami nakapag-ikot eh. Ilang araw na kami dito.
Take the umbrella with you, ah.
Gamitin natin yung stick natin guys. Guys, sama namin kayo guys. Maglalakad-lakad kami sa labas. While vlogging, no B? Documentation, pang memories. Okay, let's go! Guys, okay lang yung madumi yung ano. Ay, hindi naman siya madumi. Magulo lang.
Messy. <laughs> Messy bed.
Ha? Messy bed? Sino pupunta mo dyan?
Piliin mo yung dyan, yung kwarto. Tok-tok ka na lang.
Bukas mo kasi, katok-tok mo, tok-tok. <laughs> Balaw na eh. Guys, bubukas sila ng room guys.
Uy, tara na. Okay na, sabi niyo, pipicture ka na. Post nyo na muna yan.
Laki rin pala yung kwarto nila dito.
Mas malaki, oh.
Nakaayos kayong damit?
Hindi.
Hindi. <laughs>
Mukha lang kaming burumos.
May ulap din naman ah.
Ang ganda ng ano nila. Oh. Mas malaki ang terrace nila.
Mas malaki?
Oo.
Oo nga no.
Diba hawakan mo?
Saka may ano pa, kita mo yung swimming pool.
Ayan, kita mo yung view. Huwag mong ilapit yung phone mo, baka
Ano guys?
swimming na daw siya.
Swimming na tayo.
Kaya lang parang madilim yung view ng city lights dito, no?
Mas maluwag nga dito. Yung ano niya, terrace.
Ito yung sa inyo, ganyan. Ganyan yung sa atin.
Guys, naka 0.5 to ngayon. Teka lang.
Butas na.
Ano yung butas?
Wala tubig. Ito, wala.
Di ba may pindot-pindot mo yun? Si Amy nga alam niya eh.
Si Tata, kabisado niya.
Ang ganda rin pala ako tignan ako pag ako ng ano. Ang vlog. Ay, ka dyan. Saan si ate mo?
Paano to ihaba?
Dami mo lang to. Bukas mo ito.
Ah, yun pala ta.
Gusto mo nakaganyan pa?
Tao, say hi to my vlog.
Gusto mo nga rin, nakaganyan pa. Mahaba.
Ground floor na.
Naka 0.5 din yan. Hindi mo si Tata.
Bakit tikang lagi na lang? Ano pong masasabi niyo, sir? Sa stay niyo dito?
<laughs>
Eh, may pili niya na naman. Lagi na lang siyang pilay paglalabas tayo. Sakit pa ako! Sakit ingron ko!
Karga, kakarga ako.
Buhat ako!
Ang ingay niyo daw, sabi mo.
Dito. Doon ka ba, baby?
Ay, wala.
Umambon yata.
We have umbrella.
Ako nga doon.
O, doon kayo, lakad kayo ni Tata.
Ano dahil bigyan mo kailan. Bigyan mo na akong pera, biglang
Ibibili kayong balot, hindi kayo nag-ano. Maglalakad tayo hanggang kanto, bibili tayong balot.
umulan, B.
Kasi ganyan daw sila. Sinabihan namin ka.
Ayun, lakas oh.
Lakas daw ah.
Oo, malakas nga.
Oo, eh.
Umulan pala eh.
Ambon lang yan. Kanina nga, mas malakas pa yan.
Saan ba yung ano?
7-Eleven, ayun oh.
Hindi yung dadaanan.
Diyan. Palabas. Ah.
Ano?
Sabi mo, bibili ka sigarilyo. May dala ka ba lighter?
Oo.
Kaya sila
Dong, Bap! Bap! Oo. Ate niya sasabihan ni Mia! Bap!
Akala niya nilala ko yung isa.
Bakit hindi niyo dala yung payong na isa?
Hindi ko naman alam.
Ay, Diyos ko. Neo, dalian mo, Rugo. You're the boss.
In mami.
Iga ka na, dali na.
Ano ko na?
Umulan pala eh. Kala ko hindi umulan eh. Kailan tapos na ako magigising. Hello vlog.
Diyan ka.
Dito ka, higa ka dito. <laughs>
Labi ng Azure.
Kaya niya ka na.
Azure North. Ang ganda ng chandelier. Chandelier.
Pag mga ganito, anong star na to? 3 star?
Ah, 3 star.
4 star? Anong level niya?
Tignan mo, ang page nila. Ay, ayaw ko nakatabi. Lumipat siya doon, oh. Ayun, oh. Nagsolo ang batang makulit. Eh.
Gusto niya solo eh. So yun guys, work work muna tayo guys.
Ay, Bab, yung loko-loko mo.
Type naman yung ano natin eh. Lakad-lakad lang tayo ngayon.
Ang galing ng suot mo, no?
Umuulan. Couple yung suot natin.
Di ba?
Hindi naman ah.
Pang couple shirt yung suot mo. Hindi ko suot yung green. Suot ko yung black.
Be kind to yourself. No, pang couple, may couple to na meron pa rin. Tas meron din ako niyan. Pero iba yung suot natin.
<laughs>
Guys.
Dito kami sa labas, guys. Hinihintay namin si Pugang. Hindi nagdala ng payong.
Umuulan ah. Lalabas mo ba tayo hanggang labas?
Oh, maghahanap tayo ng balot.
Balot, guys.
Ay, tignan mo, <laughs> natakot pa ako dito. Ano ba to? Ay.
Pati nga ako hanggang ako nga hawak. Tingnan natin. So, para tayong mga vloggers talaga nito. Ayan, meron pa tayong stick, guys. You know? Okay din siya kasi hindi siya masyadong magalaw, no?
Hindi talaga siya magalaw.
Sakto lang yung pag-vlog-vlog natin. Pwede natin dadalhin to lagi. Kaso pag mag-vlog kasi ako lang mag-isa, andun lang ako lagi sa bahay. Kaya dapat talaga lalabas tayo. Tignan mo, araw-araw nga ngayon yung upload ko eh. Yung upload ko, parang nagde-daily vlog na eh.
Ano araw-araw, babalik ko na sa Taiwan ang ano. Eh, dito ka ako, bibidyo pa kay.
Iki.
Saan tayo pupunta? Ay, for the first time, may duling yung Stephen na.
<laughs> Yun guys, tambay-tambay lang dito. Waiting. Waiting, waiting kami. Huwag yun, kunwari nakaset up na ganyan. Hello guys! Ha?
Ha? Ayun yung ano payong.
Anong gagawin? Tara na?
May daan daw din.
Hindi ba doon? Tara.
Saan dadaan? Ayun, ang laki pa.
<laughs> Hawakan mo muna, baby.
Ayun yung pool eh.
So yun guys, lalakad-lakad muna kami dito. Kahit medyo umuulan. Bukas kasi out na rin namin eh. Alas 12 ba, Bi?
Ngayon lang tayo na.
Yo, alas 12 ng tanghali. Out na kami.
Mama.
Napakita ko na ba yung outfit ko, Bi? I-outfit check mo nga ako.
Outfit check pa, arte oh.
Yun guys. Ito nga pala yung suot ko.
Oh, outfit check, oh.
Maglalakad-lakad lang kami dito.
Signature. Ay, yung stepin mo, iba na.
Bago yung tsinelas ko.
Nasaan pinagpalit mo na si Sandigo? Ay, Sandugo.
Tignan nyo guys, lumait na yung tiyan ko. Hindi ako masyado kumakain ngayon eh.
We.
Kaya,
We, huminga ka. Oh, ha?
<laughs> hindi ko naman ako binubuking video lang yun.
Scam. Ayun yung teaming pool.
Ni-scam natin eh, no?
Teaming pool eh.
Teaming pool. Guys.
Magwo-walking, going out. At dapat yung payong ni Mamo yung gamit natin.
Kasya naman tayo ah. Oh.
Ano, talagang yung baby mo.
Di ba?
Ay, talaga awang. Attention.
Tension guys. Lakas ng ulan guys.
Pool is closed under periodic maintenance.
Ingat. So guys, ito yung swimming pool nila dito.
Ayan yung man-made.
Kaso naka-close nga ngayon.
Tinatanggal nila yung tubig every time na cut off. No, ito naman hindi.
Baka, para malinis.
Oo. May tubig siya. Yan, nag-wave.
Waterproof naman to, B, di ba?
Inano mo? Magpipicture mo kami ni Tata.
Sige.
Dito. Oo.
Ito nga, yan nga yung ano eh.
Kuya. Tapos nakapansin.
Nagawa ng iba. Kaso guys, wrong timing lang.
Ba't hindi ka kasi nagpalit ng short?
Umuulan guys. Ganda sana magtambay-tambay oh. Ang tao guys oh.
Ito yung sand.
Doon lang, pwede pang pumunta doon. Oh. Yun oh.
Hindi na. Kasi,
Doon maganda mag-picture tayo.
oh, tawag lang
Doon yung sa
Bumakas B, tara balik tayo. Baka magkasakit lalo si Tata. Sinisipon na nga eh.
Kasi dito papasok ko.
Kaya anak natin.
Yan sana oh, kaso wala yung ano.
Ayan o. Ayan na, makikita mo.
I love Azure Norte.
Sa phone mo, kita yan. Di ba maliwanag yan?
Ah, Norte tuloy, North. Oo.
Kaya ano kasi? Deng Amerikanong foreigner.
Oh.
Deng na mag-check-in.
Nano lang.
At sa tawang Pinoy.
Oo, siyempre. Naghanap sila ng ano nila. Dapat pala pabaliktad eh.
Siyempre, mura na karela. Yan to. May susi ka, di ba?
You know? Oh guys.
Nakarating ka na doon sa elevator.
Hindi gumagalaw, B.
Ha?
Baka malaglag. Hindi, diyan lang. Sumakay na kami dyan. Sumakay na kami, oh.
Nakasakay na kayo.
Umabot na kami 20 floor eh. Kasi pinindot na iba, ano eh.
Napindot?
Oo. Hindi, may kasabay kami.
May pumindot. Eh, paano nung pababa na kayo?
Oo, pumindot. Nakisabay din. May, umano, ground floor.
Buti na ano mong hindi yun yung kwarto.
Nagsabi yung isa kasi ayaw ma-swipe eh. Ay, hindi ko kayo dito, kuya. Sabi ko, baka sa kabilang building po kayo.
Ayaw mo sa elevator.
Ayaw ma-swipe talaga. Ilang ano na ako eh. Ilang swipe na ako.
Pero nakaakyat kayo.
Nakakit na nga, pero hindi na kami lumabas. Kumbaga, umabot kami ng 19th floor.
Pinag-swipe kayo.
Tapos sabi ng babae, hindi kayo dito, doon kami sa kabila. Ayun. Bumaba na kami. Pagbaba namin, dire-diretso na kami doon sa kabila. Natanda ko yung 7-Eleven.
Yan eh, pukang. Love picture. Grace. Ay, Pap, sasaliyo. Sasaliyo, Pap, oh. 7-Eleven. Yan ay sila Liner. Yan ay.
Napakalaban.
Ini mama ko masara. So, ini outfit check. Yan ay manggatal bilis.
Ang gatal ko bitis, oh.
Yan ay Dars. Lagyan na Dars. Yan ay guys. Masara yan ay guys. Diyo tamazur guys. Thank you.
Then, may family. Sali lang. Tabalo. Tara, tuki tamo.
Bakit mataas ng pajama?
Tara, tuki tamo.
Manlibre kayo?
Yan guys, manlibre lang buldak.
Manlibre kayo kanong buldak?
Yan guys. Ay, ala ka ng buldak guys. Dami kasali ni Baba View guys. Yosi. Yan ay masaya na guys. Yan ay Yosi.
Yan ang oxygen.
Mimaya idara Rosel, Rosel?
Yan ay Dars, oh.
Mimaya Rosel?
Mga ka-Dars.
Sinampingil ne.
Magkano yan?
Yan ay.
180.
180?
Oo.
Pilaning fried chicken yan?
Ano mo?
Yan ay.
Ano metong? Two-piece chicken niya yan eh.
May K-drama dito guys.
Tubis siga,
K-drama sa Azure.
Tapos sasabihan mo, ala
mabait
Yan guys, ayun na,
na lang
mo rin eh.
ayun na.
pera.
Ratatatatat, boom, boom, boom.
Ala na lang pera, bisyo na pa ni.
Eh.
Mag-issue na nga eh. Nakatatat yan eh.
Ayan na, Dars, may ratatatat yan eh guys.
Nakabidyo yun, oh. Nakatatat yan.
Manadali ka kang mamukan yan.
Ayan, mga dali ka ba? Masura yan talaga yun. Masura yan guys, oh. Yung lawa pa. Metong pa. Yan na, pwede yan.
Galing ng Bapang Kenneth.
Yan ay, tatalan ng kay. Pamukpok. Ayan na, pukpukan na eh.
Doktor yung may kemang Kenneth.
Ayan na, ayan na.
Ayan o, nasa plate number niya sa taas.
May chismis sila guys.
Higa ka dyan, higa ka.
Ayan yung higa ka na, higa na daw.
<laughs> Paano magic?
Paano? Paano yung magic mo?
Dali na, wala na tao.
Walang tao, dali.
Tapos na iba mo yung short na. Oh.
Uy, galing ng magic niya.
Oy, <laughs> galing ah.
Magic.
Paano yung magic mo? Paano? Paano?
Oh.
Diyos ko po, ni. Kabaya na yata yan. Uy, papa, iba na yung magic
Oh.
Wow, galing.
niya. Paano?
Ano? Ay. Oh.
Wow po.
<laughs> Tula na.
Oh, dito, dito, mamagic kita. Ako may magic ako.
Ito yung ganito mo dito.
Mawawala to. Mawawala to. Dali, dali. Papasok na.
Yung una, yung taas mo.
Ma-magic natin siya dito. Ayan. Lalagay ko sa tenga mo lang.
Wala na.
Eh, pumasok sa tenga mo.
O, lalabas na, lalabas. Lalabas.
Bakit?
Dapat sila.
Ayun. <laughs>
O, lalagay ko sa ilong.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Selong, selong.
Pikit ka, lalagay ko sa ilong.
Ala, pumasok. Ta, kunin mo ta.
Hala!
Sige mo, sige, sige.
Ala, singa, singa, lakas, lakas mo.
Papa, singa mo.
Lakas mo.
Hala, Tito, hindi na yan lalabas.
Dali.
Hala, ay!
Malakas. <laughs> <laughs> Galing.
Galing. Isa ba? Ano yung tina ko si Ivan kanta may mga gaya dito.
<laughs> Yun guys. Chill lang tayo ng konti dito. Ito lang sa akin, wala nang chaser. Yun kay baby. Yan. Meron pa siyang konting coke dito. Sa akin ito lang. Tutunawin ko lang yung yelo nito para magkaroon na mabawasan yung lasa, di ba?
Papalit ng video ka kami. Kaya niya mong bagya.
Ganun-ganun lang guys. Pampa-sleep lang. Binanata ko na to kahapon. Pang second day na namin ngayon dito. Yan. Nakaganyan na siya. Umpisahan ulit natin ngayon. Baka maubos na natin to. Yan guys.
Paling da ka, Pepa, samahan kaya ka rin kiluba, no?
Tagay tayo guys. Cheers.
Normal. Dapat ka rin nakamit ka, Pepa sa pa, matching mo yung
Ah, sarap. Woo! Mahagod. Sarap guys. Sakto yung tama niya.
Yaman din.
Pampa-sleep lang, di ba? Ubusin lang natin to. Sana maubos ha. <laughs> Okay, sana maubos natin. Kasi mag-out na tayo bukas eh. Konti na lang naman.
Busin natin. Ay, ang dami niyan.
Sarap nga eh. Nabawa, nakalahati ko na nga kahapon eh. Dalawa lang kami ni baby dito. Tapos si Mia, si Tata dito matutulog sa baba mamaya. Yan, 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 yan. Kami doon.
Iya.
Chat-chat lang kami. Tapos konti-konting kwentuhan. Yan, yun yung pinakamasarap sa lahat eh.
Di nasa niya alcohol mo.
Yung kabanding mo yung partner mo, di ba? Konting tagay, tapos kwentuhan, di ba? Kwentuhan lang about sa mga future, sa plano sa buhay, gano'n.
Buhay. Ba't hindi mo siya dito lagay?
<clears throat> Dito lang kasi makaka-copyright tayo, nagpapatugtog tayo eh. Naka ano lang ngayon eh. Naka tawag doon.
Sumisingit ka lang.
Sumisingit lang tayo.
Adi, ilagay mo siya dyan pag mag-ubo.
Okay na, ano na to eh, mag-outro na ako nito. Mag-ahaba na yung video natin. Outro na ako nito, B.
Paano siya i-aray ko? Aray! Ow!
Malalim dyan eh. Sira na yung foam niya.
Aray! Ano to pala? Ano yan? Yung parang bakal?
Oo nga.
Paano siya i-ano, B?
Bubuksan na yung ilalim, press mo lang ilalim.
Ah, tapos bubukas na siya.
Yung pag bumuka na siya, ibaba mo na.
Wow!
Hindi, ito yung ibaba mo.
Hindi mo pa tinuro yung binili mo sa akin.
Yan. Ganon din naman siya eh. Tapos pag itatanggalin mo na yung paa, yan, tataas mo lang. Parang payong lang. Diba?
Gusto niya, bantayan ko siya sa CR.
Yan, ganun lang siya. So yun guys, salamat sa pagsama niyo sa amin ngayon sa vlog-vlogan namin. So dito na po muna tatapusin tong vlog na to. Bukas tignan natin kung makakapag-vlog ulit tayo. So yun, gawa na lifestyle vlog lang yung ginagawa ko. Kaya halos araw-araw din ako nakakapag-upload. So walang plano-plano sa pagbablog natin. Basta pag gusto ko lang mag-record ng video yun, record lang kagad ako tapos i-upload ko na kagad dito.
Eh, gusto
Yan lang. At least nakapag-update tayo sa channel natin, di ba? Hanggang sa makarating tayo ng South Korea, ayan, ganyan at ganyan din ang gagawin natin. Lifestyle vlog, share natin yung journey natin sa buhay natin. Di ba? Kaya nga itong channel natin ay pangalan natin talaga yung nakalagay dito eh. Kasi yun nga, gusto ko mag-share na journey ko dito o nung buhay ko rin, kung ano yung pinagagagawa ko sa buhay. Yun. So yun guys, hanggang dito na rin itong vlog natin. Maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw. Bye-bye!